So ito na nga mga HubbyBees, may darating kami mga bisita ni Hubby David bukas. Kaya ito, super busy ako pag-prepare ng mga lulutuin ko. And yes, mag-start na ako mag-prepare today para bukas, konti na lang yung gagawin namin ni Ate Rose. At ang unang dish kong gagawin ay Donya Aurora o rellenong itlog. Iniligay ko sa meat grinder ang tatlong piraso na medium size onion. And then dalawang malaking carrots at saka tatlong malaking red bell pepper. Kailangan lang pinuhin ng very light yung ating tatlong ingredients na nilagay. Parang ganyan, perfect na yan. Tapos ibuhos yan sa one half kilo ng pork giniling. Yung pork giniling ko pala na binili, walang taba. Para hindi siya magmantika mamaya. Tapos tinimplahan ko ng asin. Mga two tablespoon ng asin yung nilagay ko. Hindi ako naglalagay ng paminta pero kung gusto nyo, okay lang din. And then nagpainit na ako ng kawali tapos nilagay ko na yung ating pork. Wala akong nilagay na mantika dyan guys. Hahayaan lang natin maluto yung baboy hanggang sa maging medyo tostado na siya. At habang niluluto ko yan, si Ate Rose nag-start na mag-prepare ng itlog. Nag-boil ako ng twenty pieces ng itlog, yung malalaki para maganda. Binalikan ko yung aking nilulutong pork giniling at eto na siya, malapit na yung maluto. Kailangan lang talaga medyo tuyo na yung ating baboy. At nung maluto na yung egg, binabad na ni Ate Rose sa malamig na tubig tapos binalatan na rin niya yan. At luto na rin yung aking pork giniling kaya sinet aside ko na yan para palamigin. Mga one hour ko sigurong pinalamig yan. And then nag-start na ako mag-slice ng ating itlog into half. Sineparate ko yung egg yolk sa egg white. Tapos yung mga egg yolk natin, kailangan natin durugin yung pinong-pino, parang ganyan. At pag okay na, ihalo na natin sa ating pinalamig na pork giniling. Tapos haluin mabuti at i-make sure na hindi nagdidikit-dikit yung ating pork. O naghugas ako ng kamay dyan ha, gumamit ulit ako ng antibacterial liquid hand soap. And after a few minutes, eto na yung itsura ng ating pork giniling with egg yolk. So ang gagawin naman natin next is itatapal natin sa ating egg white yung ating pork giniling na may egg yolk. Ganyan yung itsura, parang naging isang buong itlog uli siya. Pwede rin palang maglagay ng cheese sa ibabaw, hindi lang ako naglagay this time. Nakakaloka na pagod ako sa dami ng ginawa ko, diba? Inilagay ko na sa Tupperware tapos nilagay ko na sa ref para ready na siya for frying tomorrow. The following day, eto na nga, prinito ko na isa-isa yung ating Donya Aurora. Before i-fry, kailangan mo na mag-prepare ng beaten eggs. Tapos kailangan nating i-dip sa beaten eggs yung ating mga itlog bago siya i-fry. At dahil luto na yung ating itlog, mabilis lang dapat yung pag-fry. Siguro mga one to two minutes o until makita nyo na medyo brownish na yung ating ibabaw ng egg. At make sure na bantayan nyo mabuti kasi baka mamaya masunog naman, nakakaloka. Sayang naman ang pagod at hirap mo pag-prepare, diba? Char. At eto na nga, ready na ang ating Donya Aurora.
Okay, go.
O, Jeka, the Donya Aurora. Tikman na yan.
Ano ulit tawag dito?
Donya Aurora.
Doña Aurora. Rellenong itlog.
Doña Aurora.
Rellenong itlog.
Oh! First time ko magta-try ng ganito.
Best with sweet and sweet chili sauce pala.
Sa sour, sweet and sour na ano.
Sweet chili sauce.
Samahan natin ng rice.
Yung rice. Masarap yung may rice.
You want?
Parang simple lang.
Mm, sarap!
Diba? Nakaka-addict yan. Like, siguro mga ten na ganyan na nakakain ko.
Oo nga, parang pwede ba akin na lang ito lahat? <laughs> Walang kukuha! Pero masarap siya, legit.
Sobrang napaparami yung
Hey, thank
I love it.
kainan yan.
And it's healthy kasi.
you.
Yes.
Ah, Ate Rose, tikman mo ang ating Donya Aurora.
Wala pa kami, wala pa kami ligo, everything sabi office na
Mm.
Sarap.
Ang sarap.
siya. Sabi niya kasi nasa office na siya
<laughs>
Sobrang sarap, sir.
magbababa para hindi mo.
May giniling siya.
Tapos bumababa ako
Yes.
Itlog na may giniling po.
nagpaka na.
Sarap.
Yes.
Kaming lahat, wala pang ligo siya eh. Hindi pa ako nag-try ng chicken eh.
Ulam.
Okay. Donya Aurora, pwede siya, you, you can eat this without the rice. Para appetizer lang, baby, no?
Yeah, actually, usually appetizer talaga siya.
Pero masarap siya.
Masarap din siyang iulam.
Malinamnam. Let's see kung achieve mo. Actually, recipe to ng nanay mo. Na natin kung nagaya mo.
Yes, that's my mom's recipe. Lahat naman yan, except dun sa bangus.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ang sarap. Ang sarap.
Masarap? Mm.
Mm. Super, super sarap.
Yay!
Mm.